Tahimik na iginala ni Elise ang paningin sa eleganteng sala sa tahanan ng mga Roa. Hindi niya napahindian ang paanyaya ni Ramonchito at ng asawa nito na doon siya mag-dinner ng gabing iyon bilang pasasalamat sa kanya sa mabilis na paggaling nito. Sa itsura ay matibay ang bahay. Tunay na isang civil engineer ang lumikha. May mga larawan ng mag-asawang nakapaskil sa dingding kasama ang isang sanggol. Ganon din sa mga picture frames na nakapatong sa mga display cabinets. Dr. Montes, Mr. and Mrs. Roa, nakangiting sabi niya pagharap sa mag-asawang kabababa lang ng hagdan. "I'm glad you came, Iha," saad ng simpatikong lalaking sa tante niya ay nasa early 60s ang edad. "We really prepared this dinner for you," nakangiting saad naman ng asawa nito. Makwento ang mag-asawa nang nasa harap na sila ng isang mahabang mesa sa komedor. Nagulat siya sa dami ng pagkain inihanda ng mga ito, gayong mukhang siya lamang ang bisita ng mga ito. "This date is memorable," pagkaraan ay saad ni Mrs. Roa. "Right," pagsang-ayon ni Mr. Roa. "Today is our son's birthday." Napalunok siya. Gusto niyang mag-usisa, hindi niya magawa. "We lost him 3 months before his first birthday," pagkuwan ay usal ni Mrs. Roa. Sa clubhouse, bigla na lang siyang nawala sa stroller. Hindi na namin siya nakita uli. Pagkatapos niya, hindi na ako pwedeng magkaanak uli. We miss him. Iyon lang at pumatak na ang luha sa mga mata nito. We miss our son. Hand please. Inabot ni Mr. Roa ang kamay ng asawa at pinisil. Nakakahiya kay Dr. Montes. "I'm sorry." Pinahid ni Mrs. Roa ang luha sa mga mata bago siya tiningnan. "I'm sorry." May mapait na ngiting gumuhit sa mga labi nito. Hindi na ba nila hinanap o pinahanap ang bata? Usisa ni Faye nang ikwento rito ni Elise ang nangyari. Ito naman ang nagsadya sa kanya sa klinik niya. "Pwede ba namang hindi?" Sagot niya habang nakaupo sa harapan ng desk. Lunchtime ng mga sandaling iyon. Pero walang nangyari sa paghanap. Ganun lang. "That's terrible." Iiling-iling na saad ni Faye. Kawawa naman pala sila. Iisang anak na lang nawala pa. Pero hanggang ngayon ay umaasa pa rin sila na buhay ang bata. Nararamdaman daw ni Mrs. Roa na magkikita pa sila ng anak niya. Paano? Napakibit balikat siya. Naputol ang pag-uusap nila nang may kumatok sa pinto. Hindi nagtagal ay bumukas iyon at iniluwa ang sekretarya niyang buntis. "Dok, may naghahanap po sa inyo," anunsyo nito. "Sino?" "Si Dr. Maganduga." Nagkatinginan sila ni Faye. "Anong gagawin ko?" "E di harapin mo," sagot nito na may nanunuksong ngiti sa mga labi. "E di ba't yun naman ang gusto mo? Ang lapitan ka ng mga taong may hawig sa lalaking pinapangarap mo." "What does he need? Nobody knows." Nilinga ni Faye ang sekretarya. "Let him in, babes." Wala na siyang nagawa nang pumasok ang lalaki. Kung hindi pa tumikhim si Faye, hindi pa niya ito maaalalang ipakilala kay Mr. Makanduga. Napalunok siya ng sunod-sunod ng ilantad ng lalaki. Sa isang kamay ang iniabot sa kanya ang dala nitong bulaklak.
Peace offering, saad ni Joselito nang silang dalawa na lamang nasa loob ng clinic. Nagpaalam kaagad si Faye, nabatid ni Elise na gusto lamang silang pagsolohin nito. Magkagalit ba tayo? Paingos na tanong niya. Deep inside, gustong-gusto na niyang damputin at yakapin ang mga rosas na dala nito. Nang hindi niya tinanggap ang ngayon ay ibinaba na lang nito sa ibabaw ng desk niya. I want to apologize, he said. I was so rude to you. Nabigla lang ako sa mga sinabi mo. I thought you were insane. Pagtatapos niya sa pangungusap nito. Well, sa bagay, kahit sino naman ay yun ang tingin sa akin every time I tell them my experience with the word faith healer. Pinagsabay nito ang pag-iling at pagngiti. Uso pa ba ang ganon? I mean, who's gonna believe them in the modernized world? It happened 10 years ago. Iningusan niya ito at sa malayong probinsya yun nangyari. So can we be friends now? Hindi niya napigilan ang sariling tapunan ito ng tingin. He looked very tidy in his white attire. Doktor na doktor ang dating nito. Iyong tipong parating may bitbit na alkohol, organisado at malinis ang mga gamit at alaga ang katawan sa exercise, tamang diet at multivitamins. I don't know what your real intentions are. Hindi napigilang sabi niya. Pagkatapos mo akong pakitaan ng hindi maganda, nandito ka para makipagkaibigan sa akin. Look, ayokong may kaaway. Tahimik ang buhay ko. Napalunok siya nang muling mapagmasdan ang mukha nito. May dahilan siya para patuloy na maniwalang ito ang lalaking minsan ay hinangaan niya. Kamukhang kamukha ito ni John maging sa tindig at tangkad. Let's forget what happened. Just stop insisting that I am somebody I am not. I am Joselito Maganduga. You can call me Tolits. Iyon ang tawag nila sa akin. Inilahad nito ang palad. Friends? Ilang sandali siyang napatda. Maya-maya ay namalayan na lamang niyang itinataas na niya ang isang kamay upang makipagkamay rito. Nang magtagpo ang kanilang mga palad, bigla siyang nanigas. Nanulay na naman sa kanyang katawan ang kuryenteng tanging kay John lamang niya nararamdaman. Animo ay napasong bigla niyang hinila ang kamay mula sa pagkakahawak ni Mr. Dr. Daganduga. Tumayo siya at humarap sa dingding na salamin. Let me guess, natakot ka sa banta kong sasabihin ko sa mga kakilala kong journalist ang tungkol sa'yo. Maski walang basehan ang sinasabi mo, ay ayoko pa rin ng iskandalo. Sagot nito matapos pakawalan ng isang mahaba at malalim na hininga. Dahil umiiwas ka sa mga iskandalong pwedeng makasira sa pagiging most outstanding young physician mo. Sa halip na sumagot ay ibinaba nito sa ibabaw ng desk niya ang isang card. Dinner invitation, sabi nito, dahilan para mapatingin siya rito. Nagpa-reserve na ako sa French cuisine. It's up to you kung pupunta ka. Good day, Dr. Montes. Pagkasabi niya, saka lamang nito nagawang tumalikod. Ganyan ka ba talaga mag-invite ng babae? Hindi napigilang tanong niya na ikinatigil nito sa pag-alis. Basta mo na lang iiwanan ang dinner invitation without even asking her if she wants to have dinner with you. Isang makahulugang ngiti ang itinugon nito bago humakbang palabas ng pinto.
Pakiramdam niya ay umusok ang ilong niya sa inis. Iyon ba ang John na sinasabi niya? Sa pagkakaalam niya, hindi ganun kapresko ang lalaking nakilala niya. Sa pagyamanin, siguro nga ay nagkamali lang siya ng akala. But the next thing she know, naroroon na siya sa French cuisine at nakikipag-dinner kay Tolitz. "You're beautiful." Saka lamang kumurap ang mga mata ni Elise nang marinig ang sinabi iyon ni Tolitz. Maagap niyang inilapat ang tingin sa mga sumasayaw sa dance floor ng restaurant, kung hindi ay baka matunaw siya sa malalagkit na titig nito. Isa pa, hindi maikakaila ang taglay nitong kagwapuhan. Kahit sinong babae mapapatingin dito. "Let's dance," anyaya nito pagkuwan. Napaismid siya. Wala talagang kalambing-lambing sa katawan ng estupidong ito sa loob-loob niya. Unlike John. Ah, naalala na naman niya ang tagpong iyon na niyaya siyang sumayaw ni John. "Maaari ba kitang isayaw?" Ipinikit niya ang mga mata upang burahin ang alaalang iyon. "So, I don't dance with someone I don't know that well." Pero nagagawa mo makipag-dinner sa isang taong hindi mo masyadong kilala. Napailing-iling ito na tila na imposible sa kanya. "Well, excuse me." Umahon ito sa upuan at nagtungo sa kabilang mesa. Nakipagkwentuhan ito sa ibang mga babae roon at maya-maya lamang ay kasayaw nito ang isang babae sa gitna ng dance floor. Ang bastos. Iyon ang isip niya. Inimbita lang ba siya nito para ipakita sa kanya kung gaano ito kinababaliwan ng mga babae? Kumindat pa ito nang tumingin sa kanya. Inis na umahon siya sa upuan at lumabas ng restaurant. "Elise," paghabol sa kanya ni Tolitz. Hindi ito pinansin at tuloy-tuloy siya sa kotse niya. "What's the matter with you?" Nakasunod pa rin ito sa kanya. "Dumating ka nga rito, bigla mo naman akong lalayasan." Salubong ang mga kilay na hinarap niya ito. "You know what? You're the most arrogant man I ever know. Nagkamali ako ng akala sa'yo. You're fake." Pagkasabi niya ay mabilis siyang sumakay ng kotse at pinatakbo iyon. Elise. "Good morning, Doc." Hindi man lang nagawang tugunin ni Elise ang masiglang pagbati ng kanyang sekretarya kinabukasan. Hindi pa rin niya makalimutan ang nangyari sa kanila ni Tolitz. Nanggigigil pa rin siya sa inis. "How's the date with Dr. Maganduga?" Malambing pang tanong ni Babes. "Never try to ask again." Formal na sagot niya bago dumiretso sa main clinic. Pagbubukas lang pa lang ng pinto ay natigilan na siya. "Babes, ano to?" Nanginginig ang boses na tanong niya habang nakatitig sa mga bagay na bumulaga sa kanyang mga mata. Halos mapuno ng iba't ibang klase ng bulaklak ang loob ng clinic niya. Nangamoy hardin iyon. "Eh, Dok, mahirap namang tanggihan ang ganyang grasya. Pinadeliver po kami ni Dr. Maganduga first thing in the morning. Kaya nga naisip kong siguro ay fruitful ang dinner date niyo last night." This is stupid. Isa-isa niyang tinanggal ang mga nakapatong na flower vase sa ibabaw ng desk. "Hindi flower shop ang clinic ko." Inis na binalingan niya si Babes. "Will you call that stupid physician and give these things back to him?" "Doktora naman, sayang." Kakamot-kamot ito sa batok. "Gumastos ng malaki si Doc, tapos ipapabalik niyo lang."
I said give these flowers back to him. Opo, humahangos na bumalik sa desk nito si Babes at tinawagan sa telepono. Ang kinaiinis niya ang doktor. Ay nabayaran na po niya ang mga yan. Imporma ni Babes pagbalik nito sa harapan niya. Hindi na raw pwedeng ibalik. That is stupid. Nanggigigil na siya sa inis. Hindi ko alam kung anong gusto niyang patunayan sa akin. I think that man is crazy. Di ba't ganyan din ang tingin niyo sa inyo nung una? Humanda siya sa akin. Binuhat niya ang isang vase na may mga bulaklak at mabilis na lumabas ng clinic. Doktora, anong gagawin niyo? Tila walang narinig na tuloy-tuloy na siyang humakbang patungo sa annex ng building. Nakasunod pa rin sa kanya si Babes. Doktora, maghunos dili kayo. Pakiusap niya. Baka kung anong isipin ng mga tao rito. Sa wakas ay narating niya ang clinic ni Dr. Maganduga. Nagulat na lamang si Laura nang dire-diretso siyang pumasok sa kwartong kinaroroonan ng amo nito. Pabagsak niyang ibinaba sa desk ang dalang vase. Thank you but I don't accept flowers from someone I hate. Tinanggap mo ang bulaklak na ibinigay ko sa iyo kahapon, right? Nakangiting saad ni Dr. Magundaga. Dahil ang akala ko ay pwedeng maging magkaibigan. Ang isang katulad mo, nakataas noong sagot niya. But I was wrong. No one in her right mind would want to make friends with an impossible person like you. Sa'yo na ang mga bulaklak mo. And never ever try to send me flowers again. Ibabalik at ibabalik ko ang mga yun sa'yo. Okay, fine. Kaswal na sabi nito. Wala ka nang matatanggap ng mga bulaklak mula sa akin. Good. At huwag ka na rin magpapakita sa akin dahil pumapangit ang araw ko pag nakikita kita. That would be the problem. Napailing ito. Nasa isang ospital tayo. Wala, huwag mo na lang akong tingnan pag nagkasalubong tayo para hindi na pumangit ang araw mo, doktora. Good day. Patinghal na sabi niya. Have a nice day. Halatang nanginis namang tugon nito. Pumihit na siya palabas ng clinic. Nagchichismisan na sina Babes at Laura nang malabasan niya. Walang salitang hinila niya paalis si Babes. Bye, Laura. Kinawayan pa ni Babes ang kaibigang sekretary. Ang gwapo ng boss mo. Don't forget malaki na ang tiyan mo. Nakangiting pahabol na sabi ni Laura. Pagdating sa sariling clinic ay tinawag niya ang janitor at isa-isang ipinahatid kay Dr. Maganduga ang iba pang bulaklak na ipinadeliver nito. Mukhang hindi ka nakatulog ng mabuti kagabi. Puna ng mami ni Elise sa kanya kinabukasan sa harap ng almusal. Formal na sinulyapan niya ito. Hindi pa rin ito nagkukulang sa pag-aalaga sa kanila. Ito pa rin ang naghahanda ng almusal nila at ng ibang pangangailangan. Napuyat lang ako sa isang research. Hanggang ngayon ba may pinag-aaralan ka pa rin? Mom, you know that I'm not that good enough. Sumubo siya ng kapirasong hotdog. I finished medicine at 26 pero marami pa rin akong hindi alam. Kung nakapasok man ako sa magagandang ospital, may kinalaman ang yaman at impluwensya natin. I almost acquired a well-known hospital, pero yun ay dahil na rin sa pera ng mga Montes. I don't think magiging ganito ako kung wala akong pera. Is that self-pitying? Nakangiting ibinaba ng daddy niya ang binabasang dyaryo sa ibabaw ng mesa. Hindi ganyan ang pagkakakilala namin sa eldest daughter namin. You're a good position, ate. Sabad naman ni Alegria na nakaupo sa harap niya.
Napabuntong hininga siya. Hindi nga niya naintindihan ang sarili kung bakit bigla siyang inaatake ng insecurity. Usap-usapan na sa ospital nila ang pagiging magaling ni Dr. Maganduga. Kaya nga ito nahirang na outstanding doctor sa batang edad nito. Sa tingin niya ay nasa mid-30s pa lang ito para maging isang mahusay na manggagamot. And now she hated that doctor for some unknown reasons. Hindi sinasadya ay napasulyap siya sa dyaryo. Hindi sinasadyang nakita niya ang larawan ng mag-asawang Ramonchito at Bridget Roa. Binasa niya ang title ng artikulo, The Truth About the Long Lost Son.